Hello guys, good morning po. Ito ulit ang inyong lingkod. Mabati sa inyo ng magandang umaga. Ito guys, nagluto ako ng ano, almusal namin. Pero itong ulam na to, mga niluluto ko ngayong umaga, dire-diretso na to hanggang tanghalian. Ayan po guys, oh, tara, samahan niyo ako magluto. Samahan niyo ako kung anong mangyayari sa akin, kung magkakanda pili-pilipit ang dila ko, pasensya na po. Ito guys, first batch naluluto, niluluto, ah, niluto ko. Pet, pisa pa lang, natataranta na ako guys, nagkakanda pili-pilipit. Ang ano, ginawa ko dito guys, yan yung bagoy beans, tapos nilagyan ko ng konting sayote, ah, may konting manok, tapos konting baboy, ginisa ko sa bawang, sibuyas at kamatis. Siyempre, di mawawala dyan yung patis, yung seasoning, at yung lastly na nilagay ko para ano, konting asin lang, konting-konti lang po kasi gulay madaling umalat. Nilagyan ko po ng konting asukal. Yun po yung secret recipe niya, pampasarap din, yung may konting asukal. Parang style chop suey lang po siya. Ito guys, pangalawa, yung ano, hotdog at saka yung ah, langgonisa. Ito guys, oh, galing yan sa S M ano. Diyan lang po sa hypermarket, nabili namin. Tapos ito, itlog po yan at saka uh, corned beef. Uh, nakita ko sa ref, may natirang corned beef, nilagyan ko po ng itlog, konting harina at konting sibuyas. Siyempre, di mawawala yung konting patis at seasoning. Nilagyan ko po siyang kalahating kutsarang asukal. So guys, meron din akong chow pan. Siyempre, makapampangan tayo, hindi tayo magpapahuli sa mga luto-luto ng chow pan. Madalas po ako sa Quiapo, dami nagluluto ng chow pan dun. Pero ito yung sariling version ko to. Masarap po to guys. Siyempre, ginisa ko po to ng konti sa bawang. May konti po siyang ano, ah, yung seasoning, konting ano, asukal. Ganyan din po. Guys, ito naman yung huling niluto ko, yung ano, ah, tilapia. Ayan, oh. Piprituin ko sana kaso pinaksiw ko na lang para medyo masipsip ko yung ulo. Yan ang paborito ko, siyempre, senior. Tapos nilagyan ko po, uh, ginisa ko po sa bawang, sibuyas at saka luya. Konting uh, mantika lang po. Tapos yan, nilagyan ko ng sili, may konti siyang suka. At bakit yan nagbabrown guys? Ayan oh, pinatakan ko ng konting toyo. Uh, usually puti yung ginagawa ko nga pinaksiw, pero this time nilagyan ko po siya ng konting toyo at saka kalahating kutsarang asukal. Yan, ganyan po. Na, guys, pasensya na po. Napa, pasensya na po, napakabilis ng salita ko. Nagkakanda pili-pilipit na yung dila ko. Mahirap po palang magsalita ng mabilis. Parang hindi po bagay sa akin. Yung boses ko parang nanggaling sa ano, bro, bro sa kuweba. Pasensya na po, kaya pinanganak na po ako. Ganyan ang boses ko, guys. Hindi po ako galit, ganyan lang po. <laughs> Ayan po, ganyan po boses ko. Pero maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Walang sawang panonood nyo. Uh, watch me also on my YouTube channel, Inang Mukbang. Yan. Ah, guys, salamat, salamat. Maraming salamat sa mga nanood. God bless po. Bye-bye.